Ang nag-iisang primetime queen, Miss Marian Rivera.
Yes!
Pa-sexy ng pa-sexy,
Happy
Happy birthday,
paganda ng paganda,
birthday!
Marian!
blooming on your birthday.
<laughs> Happy birthday, Yan!
Thank you.
Ayan.
Ay, thank you.
<laughs> Hiningal pa siya.
Ano na yon?
Wow!
Ayan.
<laughs>
Okay, pahingayin muna natin siya.
Happy, happy birthday, Yan.
Thank you, thank you. Thank you.
Alam ko every year may special na regalo sa'yo si Ding Dong. And we wanna know here in Party Pilipinas, this year, ano ba ang regalo sa'yo ni Dong?
Actually, yung trip namin sa Hong Kong kasama yung family niya.
Oh, okay.
Oo.
Yun na
Family
Family
din.
time.
time, oo.
Alam niyo na.
Alam nyo na daw.
<laughs>
Okay, at this point, yan, parang nasa iyo na ang lahat. Meron ka pa bang hihilingin or at saka sino yung mga gusto mong pasalamatan?
Siguro ano yung hiling, medyo naniniwala ako na kung para sa'yo, para sa'yo. Siguro magpapasalamat na lang ako ng bonggang-bongga.
Go!
Ayan, kasi ano eh, itong mga taong ito, talagang simula pa yata Marimar, nandyan na. Marianites, Marimarian, Solid Marian, the original Marian Rivera. Official Dongyan, Ding Dong Marian International, Dongyan Forever, Dongyan Exclusive, DY Onliners, DY Fanatics, DY Holics. Ang dami nyo! DY Holics, ano ba ba? DYNamics.org. <laughs> Solid Dongyan, Dongyan Crusader International. Ayan.
Wow, ang dami.
At saka syempre, ang mga fans mo rin sa Twitter. Ang dami-dami mo fans sa Twitter.
Oo, pero wala akong Twitter, ah.
Pero wala kang Twitter.
Wala daw siyang Twitter.
<laughs> Sakto.
<laughs> Pero yun, magpapasalamat na ako syempre sa GMA, dito sa Party Pilipinas, dahil kahit birthday ko ngayong araw na ito, nandito ako talaga para sa inyo.
<laughs>
Ayan, syempre sa family ko, kay nanay, kay mama, kay papa, syempre sa manager ko, kay Popoy, sa inyo. At higit sa lahat yung ano, babanggitin ko lang yung kahapon kasi nagkaroon ako ng event sa Red Cross. Lahat na nag-donate ng dugo, maraming maraming pong salamat sa inyo.
Oo nga. Yes.
Siyempre, Daddy, I love you.
Ayun na.
<laughs> Save the best for last.
All right, thank you so much, Marian, and happy, happy birthday once again.
Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Now, from one big-time birthday number here in Manila, kamustahin naman natin ang mga kapuso dyan in our Kapuso Day in Bicol.
Ay, sandali, may balita ako dyan. Ha? Ang mga Keso Boys ume-eksena sa mga Bicolana. Nako, porket wala ang mga Keso Girls dyan, ha?
Wow!
Silipin nga natin sila.